So ito mga ka-hamster, mga ka-PHA, papakita ko lang sa inyo kung bakit hindi tayo pwedeng gumamit ng malunggay leaves sa ating mga hamster. Okay, ipapakita natin. Kahit na sinasabi nyo na malinis ito, maganda ang epekto nito, na pampagatas ito para sa mga hamster natin na bagong panganak, diba? Ito, ipapakita natin sa inyo kahit hugasan nyo po ito. Okay? Ito, dito nakukuha ng hamster yung isa sa mga disease, sa mga magugulat na lang kayo, bigla na lang namamatay yung baby niya kahit na napaka-healthy nito. Ito, papakita natin ha, papakita natin. Popokus natin, tingnan nyo ha. Ayan, lagay natin sa liwanag. Nakikita nyo ba yung mga nasa dahon na yan? Ayan, nakikita nyo? Yung mga maliliit na yan, kahit hugasan nyo po yan, may mga natitira pa rin dyan. Nandyan pa rin yung ano na yan, yung bacteria na yan. Kumakapit yan sa dahon. Okay? Kaya mas isasuggest ko sa inyo yung malunggay leaves na ano na powder na nabibili. Mas safe po yun. Pero yung sasabihin nyo po na pinitas nyo lang yung dahon ng malunggay galing sa puno, tapos hinugasan nyo, nakita nyo parang nawala yung mga ganitong maliliit. Ayan. Pag yan nakain ng hamster nyo, lalong-lalo na yung mga bagong panganak, kain lang ng kain yan, di nila maano yan eh. Pag napunta ngayon sa pisngi nila yan, sa lagayan ng pagkain nila, makikita nyo yung mga pisngi nito, magugulat kayo, nagkakaroon ng parang sugat sa lalamunan, tsaka sa mga ano nila, sa mga bibig nila, ayan. Tapos diyan na magsisimula yung magkakaroon na sila ng ano, wet tail, magtatai na sila. Tapos magtataka kayo, sabihin nyo, binigay ko naman yung tamang ano, ibinibigay sa kanila katulad ng dahon ng malunggay kapag bagong panganak, diba? Ayan po yun. Yan yung pinapaliwanag ko sa inyo. Ayan o. Yan yun, yung maliliit na yan. Yan kasi kahit hugasan nyo, may matitira at matitira pa rin yan at nakakain nila. Hindi nyo talaga totally natanggal yung ganyang maliliit na yan. Mga insekto po yan. Yung maliliit na yan. Yan po yung tumitira sa dahon ng malunggay. Okay? Kaya wag na wag po kayo magbibigay nito sa mga hamster nyo kung gusto nyo maging healthy. Ibigay nyo lang yung powder na nabibili. Malunggay powder. Mas safe pa po yun kaysa dito. Okay? Ayan. Ngayon, maiintindihan nyo na kung bakit sinasabi ko bawal malunggay, pero sabi ng iba pwede. Yung dahon ng malunggay. Yan po yung gustong sabihin ni PHA, ayan, oh. Kita nyo yung maliliit? Ayan. Ngayon, alam nyo na.